Hi, welcome sa inyong lahat. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel.
Sa bawat gabi, may tinig na bumubulong mula sa ilalim ng lupa, sa may lumang sementeryo sa gilid ng baryo. Tahimik ang buong paligid, pero sa tuwing sasapi ang 10:00, maririnig ang mahina ngunit malinaw na boses na tumatawag sa pangalan ni Aling Rosa. "Rosa, bumalik ka." Sa unang beses na narinig niya ito, akala niya'y hangin lang na dumadaan sa mga punong akasya. Pero sa bawat gabi, lumalakas ang boses, tila ba may halong galit at pangungulila. Si Aling Rosa ay kilala sa baryo bilang tagapag-alaga ng mga puntod. Mahigit 30 taon na niyang ginagawa ito, nililinis, tinataniman ng bulaklak, at binubuksan ang mga kandila para sa mga patay na tila walang bumibisita. Pero nitong mga nakaraang linggo, may isang libingan na hindi niya kayang lapitan. Hindi dahil sa dumi o sa damo, kundi dahil tuwing lalapit siya, ramdam niya ang malamig na hangin na parang may humahaplos sa kanyang bato. Isang gabi, dala ang kanyang lampara, nagtungo siya sa sementeryo para mag-inspeksyon. Madilim ang kalangitan at tanging liwanag ng buwan ang nagbabantay. Habang binabaybay niya ang makipot na daan sa pagitan ng mga lapida, narinig niya uli, "Rosa, bakit mo ako iniwan?" Napahinto siya. Hindi na ito bulong mula sa malayo. Mula na ito mismo sa ilalim ng kanyang mga paa. Pumintig ang dibdib niya. Kilala niya ang boses. Isang tinig mula sa kanyang nakaraan na dapat ay matagal nang nakalibing. Ang libingang iyon ay walang pangalan. Walang krus. Tanging luma at nabubulok na kahoy na nakabaon sa lupa. Dahan-dahan siyang lumuhod. Pilit inilalapit ang tainga sa malamig na lupa. Muli, narinig niya ang tinig, mas malinaw, mas maiin. "Rosa, ibalik mo ang kinuha mo." Nanginig ang kanyang mga kamay. Alam niyang hindi ito guni-guni. Sa sulok ng kanyang mata, may nakita siyang anino, nakalutang, nakamasid, at dahan-dahang lumalapit sa kanya. Humigpit ang hawak ni Aling Rosa sa lampara. Ang liwanag nito ay kumikibot-kibot, parang ayaw manatili, habang ang malamig na hangin ay bumabalot sa kanyang balat. Hindi siya makagalaw. Ang anino ay mas lumilinaw habang lumalapit, isang hugis ng tao. Ngunit walang malinaw na mukha. Tanging dalawang madilim na hukay na parang mata ang nakatitig sa kanya. "Rosa," mas mababa na ang boses, halos parang pag-unggol. "Ibalik mo bago mahuli ang lahat." Sa isang iglap, parang biglang tumigil ang oras. Wala nang maririnig kundi ang sariling tibok ng kanyang puso. Sumulya siya sa libingan. Naalala niya pa ang gabing iyon, 3 dekada na ang nakalilipas. Isang gabi ng malakas na ulan, nang may kumatok sa kanyang lumang bahay sa gilid ng baryo. Isang batang lalaki, basang-basa, nanginginig at may sugat sa ulo. "Nay, tulungan mo po ako," bulong nito bago mawalan ng malay sa kanyang bisig. Inalagaan niya ang bata.
Tinago sa loob ng kanyang bahay. Pero kinabukasan, dumating ang dalawang armadong lalaki, naghahanap sa bata. Takot na takot siya noon. Alam niyang mapapahamak siya kapag nalamang tinatago niya ito. Kaya isang gabi, habang tulog ang bata, dinala niya ito sa sementeryo, at doon na ito hindi nagising. Itinaboy niya sa isip ang alaala. Pero ngayon, narito uli ang boses na iyon, at hindi lang basta boses, kasama na nito ang presensya. "Hindi ko sinasadya," bulong niya, habang nanginginig. Parang lumalalim ang tinig mula sa lupa. "Alam ko, pero kinuha mo pa rin ang dapat ay sa akin." Naglakad ang anino paikot sa kanya. Hindi ito naglalakad tulad ng tao, kundi dumudulas sa lupa, na para bang nilalamon ng dilim ang bawat hakbang. Sa bawat paglapit nito, lumalamig ang hangin. Parang hinihigop ang init mula sa kanyang katawan. "Anong gusto mo sa akin?" Halos hindi lumalabas ang boses ni Rosa. Tumigil ang anino sa kanyang harapan. Itinuro nito ang lupa. "Buksan mo." Napaatras siya. "Hindi, hindi ko kaya." Biglang tumunog ang kampana ng simbahan mula sa malayo, tatlong beses. 12:00 na ng gabi, at kasabay ng huling tunog, lumindol ng bahagya ang lupa sa ilalim ng kanyang tuhod. Nabagsak ang lampara. Namatay ang apoy. Diliman. Ngunit hindi siya bulag sa dilim, dahil sa mismong harapan niya, sumilaw ang dalawang mata na kumikislap na parang baga. "Buksan mo, o ikaw ang ililibing sa tabi ko." Ramdam niya ang bigat sa kanyang dibdib. Parang may malamig na kamay na humahawak sa kanyang puso. Pinipiga ito. Huminga siya ng malalim, gumapang papalapit sa lupa. Hinawakan niya ang lumang kahoy na marka ng libingan. Nabubulok na ito, madaling mabuno. Pagkabunot niya, biglang sumiklab ang hangin, at sumirit mula sa lupa ang amoy ng nabubulok na laman at kalawang. Dahan-dahan niyang hinukay gamit ang kanyang mga kamay. Habang lumalalim ang kanyang hukay, mas lalong lumalakas ang tinig. Hindi na ito boses ng isang bata, ito na ay tila daan-daang tinig na nagsasalita sabay-sabay, humihingi, nag-utos, nanunumpa. "Hukayin mo. Huwag kang titigil. Ibalik mo." Sa bawat kuha ng lupa, nararamdaman niyang parang may humihila sa kanya pababa, hanggang sa may maramdaman siyang matigas na bagay. Kahoy. Isang lumang kahon, kasing laki ng isang dibdib ng tao. Hinawakan niya ito, nanginginig, at dahan-dahan hinila paitaas. Ngunit habang ginagawa niya iyon, naramdaman niyang may malamig na kamay na humahawak sa kanyang pulso mula sa ilalim ng lupa. "Hindi mo pwedeng buksan dito," sabi ng tinig, mas malapit na ngayon, parang mismong nasa loob ng kanyang ulo. "Nasaan, saan ko dadalhin?" Nanginginig niyang tanong. Hindi sumagot ang tinig. Tanging isang pirasong papel ang lumipad mula sa loob ng hukay. Lumapag sa kanyang tuhod. Sa papel, may nakasulat na isang address, isang lugar sa kabilang bayan, malayo sa sementeryo. Bumangon siya, hawak ang kahon, nanginginig, habang sinusundan ng malamig na tingin ng anino. Habang papalayo siya, naririnig pa rin niya ang mga tinig.
Ngunit mas malinaw na ngayon, mas matalim, at tila hindi lang isa ang gustong makawala mula sa lupa. Sa bawat hakbang niya, pakiramdam niya ay may sumusunod sa kanya, humihinga sa kanyang batok, at handang dumakma kapag siya'y huminto. Sa di kalayuan, naririnig niya ang huni ng uwak at ang pagaspas ng mga pakpak nito sa ibabaw ng sementeryo. Ngunit habang papalapit siya sa pintuan ng sementeryo, naramdaman niya ang bigat sa kanyang braso. Ang kahon ay mas mabigat na ngayon, parang may laman na gumagalaw sa loob. Pigil ang hininga niyang sinubukan itong buhatin. Pero bawat pagyugyog ay may marinig siyang mahinang katok mula sa loob. Parang may gustong lumabas. At sa bawat katok, may sumasabay na boses na pabulong, ngunit malinaw. Huwag mong buksan hanggang hindi ka nakakarating. Napalingon siya sa sementeryo. Nawala na ang anino. Pero sa lilim ng mga puno, may mga matang nagmamasid, marami, kasing dami ng mga libingang tahimik na nag-aabang. Patakbo siyang lumabas ng sementeryo, dala ang mabigat na kahon at ang papel na may adres. Ngunit sa kanyang paglalakad sa madilim na kalsada, hindi niya alam kung mas ligtas siya ngayon, o mas lalo siyang papalapit sa kung anuman ang naghihintay sa kanya sa kabilang bayan. Mabigat ang bawat hakbang ni Aling Rosa habang tinatahak ang makitid na kalsadang nababalot ng hamog. Sa bawat paghinga niya, tila may bumubulong mula sa loob ng kahon. Hindi na yon malinaw na salita, kundi parang mga mahinang iyak na pilit itinatago sa dilim. Tiningnan niya ang papel na may address, halos mabura na ang tinta dahil sa pawis mula sa kanyang kamay. Hindi niya kilala ang lugar. Hindi rin niya naalala na may dahilan para pumunta doon. Pero pakiramdam niya, bawat segundo na hindi niya ito ginagawa ay nagdadala sa kanya sa kapahamakan. Mula sa malayo, may liwanag na sumisili. Isang poste ng ilaw, nanginginig sa hangin. Sa ilalim nito, may nakatayong matandang lalaki, nakasuot ng mahabang barong na tila luma na. Hindi ito kumikilos, pero alam niyang siya ay pinagmamasdan. Paglapit niya, dahan-dahan itong ngumiti, isang ngiting walang kasamang init, kundi malamig at hungkag. "Iyan ba ang dala mo?" tanong ng lalaki. Ang boses ay parang gasgas na plaka. Hindi siya agad nakasagot. "Sino ka?" Tagapagbukas, tugon nito, sabay abot ng kamay na parang tuyong sanga ng puno. "Ako lang ang makakabukas niyan nang hindi ka isinusumpa." Kumirot ang dibdib ni Rosa. Anong laman nito? Tumingin ang matanda sa kahon na para bang nakikita niya ang loob nito. Hindi laman kundi alaala. Mga alaala ng lahat ng kaluluwa na isinakripisyo para mabuhay ang isang tao. Napaatras si Rosa. Bakit nasa akin ito? Lumapit ang matanda, at sa mahinang tinig ay bumulong, "Dahil ikaw ang huling saksi." Bago pa siya makapagtanong, biglang lumamig ang paligid.
mas malamig kaysa sa sementeryo. Pumailan lang ang hangin, at mula sa dilim ay lumitaw ang mga anino, mas marami kaysa kanina. Lumulutang, nagmamasid, nakapaligid sa kanila. "Wala na tayong oras," sabi ng matanda, habang mabilis na tinapik ang kahon. "Dalhin mo ito sa lugas sa papel. Kapag inabutan tayo ng mga iyon bago natin marating ang hangganan, hindi na tayo makakalabas." Mabilis silang naglakad sa kalsada, pero tila mas humahaba ito sa bawat hakbang. Ang poste ng ilaw ay naiwan sa di kalayuan, at ang dilim ay halos lamunin ang kanilang mga anino. Sa loob ng kahon, lumakas ang mga iyak, at ngayon ay may kasamang katok na parang mula sa maliliit na kamay. "Bakit parang mas marami ang nasa loob?" tanong ni Rosa, halos pabulong. Hindi sumagot ang matanda. Ngunit mula sa kanyang likuran, narinig niya ang boses na matagal na niyang sinusubukang kalimutan. "Rosa!" Napahinto siya. Sa dilim, mula sa mismong kalsada, may lumabas na hugis bata, basang-basa, nakayuko, at dahan-dahang tumitingin sa kanya. Ngumiti ito, pero ang ngiting iyon ay may halong pighati at panunumpa. "Hindi mo na ako matatakasan." Nang makita ni Aling Rosa ang anyo ng bata, parang bumalik lahat ng bigat ng nakaraan. Ang malamig na hamog ay bumalot sa kanyang baga, halos hindi siya makahinga. Ang mga mata ng bata ay kumikislat sa ilalim ng dilim, hindi sa liwanag kundi sa galit na matagal nang kinikimkim. "Hindi ko sinasadya," bulong niya, nanginginig ang kamay habang mas humihigpit ang hawak sa kahon. Ngunit bago pa siya makalapit, tumayo sa pagitan nila ang matanda. Inutok ang isang maliit na bote na may lamang kila usok na kumikilos. "Lumayo ka," mariin nitong sabi sa bata. "Hindi pa oras." Ngunit ang bata ay ngumiti, mabagal, nakakapangilabot. "Matagal na akong naghihintay. Siya na lang ang natitira, at dala niya ang lahat ng ninakaw sa amin." Sa mga salitang iyon, biglang bumukas ang takip ng kahon. Hindi tuluyang, ngunit sapat para lumabas ang malamig na hangin at isang mahinang iyak na halos magdurog sa puso ni Rosa. Mula sa loob, may sumungaw na maliit na kamay, kulay abo at buto-buto. Pilit hinahawakan ang hangin. Napaatras si Rosa, pero parang may humihila sa kanya pabalik sa kahon. Sa bawat hakbang niya palayo, mas lumalakas ang tinig ng mga nasa loob, humihingi, nagmamakaawa. "Hindi na natin sila mapipigilan," sabi ng matanda, mabigat ang tinig. "Kung hindi mo ito dadalhin ngayon sa lugar sa papel, bubuksan nila ito dito. At kapag nangyari yon, wala nang makakaalis sa baryong ito." Pumikit si Rosa, pilit na tinataboy ang luha. Ang mga anino sa paligid ay nagsisiksikan, dumarami, at tila nakapulupot sa bawat gilid ng daan. "Rosa," muling tawag ng bata, ngayon ay mas malapit na, halos nasa harap na niya. "Isang hakbang lang, at makakapiling mo na kami." Ngunit sa halip na lumapit, mas hinigpitan niya ang kapit sa kahon at mabilis na lumakad, halos tumatakbo, kasabay ng matanda. Sa di kalayuan, unti-unting sumisilip ang liwanag mula sa isang lumang bahay na bato. Sa pader nito, may nakaukit na parehong simbolo na nakita niya minsang nakasulat sa isang lumang lapida sa sementeryo. Habang papalapit sila, naramdaman niyang mas bumibigat ang kahon, hindi dahil sa laman, kundi dahil sa bigat ng lahat ng alaala at kasalanang nakakulong dito. At sa mismong sandaling hahakbang sila sa loob ng bakuran ng lumang bahay, tumigil ang matanda. "Pagpasok natin, wala nang balikan. Lahat ng nasa loob at lahat ng nagkasala, dito magtatapos." Sa likod nila, dumarami ang mga anino, bumubuo ng pader ng dilim na dahan-dahang sumusulong. Ang boses ng bata ay huling maririnig ni Rosa bago siya humakbang sa loob. "At kapag pumasok ka, hindi lang sila ang mawawala." Pumasok si Aling Rosa sa loob ng lumang bahay na bato. Kasunod ang matanda. Pagkasara ng mabigat na pintuan, agad itong naglagay ng mga kandila sa paligid, pabilog, at inilapag ang kahon sa gitna. "Dito lang matatapos ang sumpa," sabi ng matanda, habang inilalabas mula sa kanyang barong ang isang luma at kupas na akla. Lumapit si Rosa, nanginginig, habang pinagmamasdan ang mga pahinang puno ng mga simbolo at panalangin na hindi niya maintindihan. Sa gitna ng pagbigkas ng matanda, biglang yumanig ang kahon. Mas malakas na ngayon ang mga iyak at katok mula sa loob. At ang hangin sa paligid ay lumamig ng husto. "Ngayon, Rosa, kailangan mong buksan ito," utos ng matanda, matalim ang tingin. Dahan-dahan niyang inangat ang takip. Isang malakas na bugso ng malamig na hangin ang tumama sa kanya. Halos itulak siya palayo. Mula sa loob, lumabas ang mga aninong hugis tao, maliit, malaki, matanda, bata, lahat ay nakatingin sa kanya, puno ng lungkot ngunit may kakaibang katahimikan. Ang bata, na kanina ay nakakatakot ang titig, ngayon ay nakangiti. "Salamat, Rosa." Isa-isa silang nawala sa liwanag ng mga kandila, parang usok na dinadala ng hangin. Nang mawala ang huli, bumigat ang katahimikan sa buong bahay. Wala nang malamig na hangin, wala nang mga anino. Isinara ni Rosa ang kahon, ngayon ay magaan na, walang laman, at napaupo sa sahig. Halos hindi makapaniwala sa nangyari. "Natapos na," bulong ng matanda, bago tuluyang bumukas ang pinto at pumasok ang unang liwanag ng umaga. Sa labas, tila mas maliwanag ang araw kaysa dati. Ngunit bago umalis si Rosa, napansin niyang wala na sa tabi niya ang matanda. Tanging ang lumang aklat ang naiwan sa ibabaw ng mesa. Bukas sa pahinang may nakasulat sa wikang hindi niya alam. Ngunit malinaw ang isang linya, nakasulat sa sariling wika. Ang nagbukas ng libingan, siya ring magbabantay magpakailanman.